Hi, Mi! So, eto na nga, weekend na naman and napasyal kami dito sa S M. Kaya naman napakain kami dito sa ramen. Mura lang to mga Mi, ninety-nine pesos lang. Tapos, kumain din kami sa Zark's Burger. Ah, diba, nag-enjoy yung anak ko kasi daw kulay blue yung juice niya. Ayan, tuwang-tuwa din siya sa kanyang burger kasi super lucky. Sulit na sulit to mga mami ko, grabe. Nakakabusog yung mga pagkain ito, tsaka ang sarap. Kaya naman, every weekend, nag-look forward talaga akong lumabas pag may pera at may pagkakataon. And ito na nga, oh, pansin nyo ba, laki ng lamon ko dito. Pwede na bang pangmukbang? Ayan, oh, ito nga pala ang kanilang nachos with cheese. Grabe, napakadaming cheese mga mi. Hinding hindi tinipid. Kaya, ano pang hinihintay nyo mga mi? Gala-gala din pag may time. Try nyo, masarap dito sa Zark's Burger tsaka itong ramen na to. Nakalimutan ko ang pangalan nito mga mi. Basta ako, lafanga lang. And ito nga si Luna, oh, hindi niya mapigilan kasi ang laki ng burger, kasi ang laki ng mukha niya. Ayan, nangiinggit pa talaga. O siya mga mi, panoorin nyo na lang ako kumain. Ganito daw siya kumain, sabi ni Luna. Dinidilaan pa talaga niya yung cheese. At syempre, itong blue na juice na to, panalo din sa lasa. So, oh, ayan mga mi, mag-take out na kayo or mag-dine in. Kain tayo mga mi, magpakabusog tayo. Sabi nga nila, the way to a woman's heart is through her stomach. Este, man pala yun. Pero kung makakain ako, parang panglalaki lang. O siya mga mi, lalafangga lang muna ako. Pasensyahan nyo na ang pagnguya ko, parang taga-kanto lang. Ninanamnam ko ang bawat subo ko. Ayan, kahit mainit pa, hala, tira. O siya mga mi, enjoyin ko muna tong aking pagkain para naman mabusog talaga ako. Di yata talaga ako pang mukbang mga mi, pang foodie edition lang ako. Yan lang!